Magandang araw, Tolmox. Ako po ay isang tagahanga ng iyong programa. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nika. Gusto ko sanang ibahagi ang isang nakakatakot at hindi ko malilimutang karanasan noong ako ay dalaga pa. Taong two thousand five, ako ay labing-siyete anyos noon. Lumayas ako sa aming bahay dahil hindi ko na kinaya ang malamig at mabigat na pakikitungo ng aking ina. Gusto ko sana subukan maging independent. Kaya namusukan ako bilang tindera sa isang maliit na grocery sa palengke. Makalipas ang ilang buwan, nakilala ko sina Mark, Jane at Alfred. Mga kabataang halos kapareho ko ng sitwasyon. Lumayas din sa kanilang pamilya. Dahil pare-pareho kami ng kwento, agad kaming naging malapit. Hanggang isang araw, napagdesisyonan naming magsama-sama at kumuha ng paupahan. Isang two-story house na medyo luma na ang itsura. Kahoy ang sahig. May mga luma at kupas na kurtina. At may kakaibang lamig na dumadampi sa balat tuwing papasok kami. Ngunit dahil mura ang upa, hindi na kami nagdalawang isip pa. Sa umpisa, masaya naman ang lahat. Sama-sama kami kumakain, nagtatawanan, nagiinuman sa sala. Doon kami madalas nakakatulog kapag nalalasing kami. Wala ni isa sa amin ang umaakyat sa taas dahil masyado raw malamig at parang may mabigat ang hangin doon. Ngunit sa ikatlong buwan, nagsimulang magbago ang lahat. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng lahat, bigla akong nagising. Eksaktong alas dose ng hating gabi. Ramdam kong may yabag na gumagalaw sa itaas. Mabigat, mabagal, parang naglalakad ng paikot.
Kasabay nun, may mahinang bulong na tila ba tinatawag ako. Nika, umakyat ka. Napabalikwas ako ng bangon. Ngunit paglingon ko, tulog pa rin ang tatlo kong kasama. Pinilit kong baliwalain. Ngunit gabi-gabi, ganun ang nangyayari. Hanggang isang umaga, nagulat ang mga kasama ko. Wala raw ako sa tabi nila. Akala nila, maaga lang akong pumasok sa trabaho. Pero ang totoo, hindi ko alam kung saan ako napunta. Isang gabi, nagising si Jane dahil naiihi raw siya. Sa kanyang pagkabangon, nakita niya akong paakyat ng hagdan. Mabagal, parang hinihila ng kung anong puwersa. Nika, ang tawag niya. Hindi ako sumagot. Hindi rin ako lumingon. Napatigil siya. Kasi ang mga mata ko raw ay nakapikit. Pero patuloy akong umaakyat. Agad niyang ginising sina Mark at Alfred. Si Nika, nasa itaas. Bulong niya na nanginginig din. Nagkatitigan sila. Ha? Bakit? Anong ginagawa niya dun? Tanong ni Alfred. Eh, hindi ko alam. Pero iba ang itsura niya. Parang hindi siya si Nika. Ang sabi ni Jane. Nagmadali silang tatlo. At sa hindi inaasahan, nadatnan nila ako sa tuktok ng hagdan. Nakaharap sa kanila. Tila ba handang tumalon. Nika, bumaba ka riyan, sigaw ni Alfred. Ngunit bigla akong nagsalita. Ngunit hindi na iyon ang boses ko. Malamig, malalim, parang boses ng dalawang tao na nagsasalita ng sabay.
Isasama na namin ang kapatid niyo. Isasama na namin ang kaibigan niyo. Gusto siya ng kapatid ko. Nanlaki ang mata ni Mark at Jane. Napaatras si Alfred. Kinilabutan silang lahat sa narinig. Ngunit naglakas loob si Mark. Umakyat siya at binuksan ang ilaw sa taas. Sa mismong sandaling yun, bigla akong nawala ng malay. Nahulog ako pababa. Mabilis akong binuhat ni Alfred at inihiga sa kama. Ngunit ilang sandali, bigla akong nagising. Humahagulgol, nanginginig, paulit-ulit na sinasabi, "Tulungan niyo ako, kukunin nila ako, kukunin nila ako." Ngunit ilang minuto lang ang lumipas, bigla na lang nag-iba ang aura ko. Dumilim ang tingin ko at nagsalita akong muli sa nakakakilabot na tinig. Hindi mo siya maliligtas. Doon na sila nakasiguro. Sinasaniban na ako. Kinabukasan, agad nila akong dinala sa isang albularyong kilala sa baryo, si Mang Junior. Pinatawas niya ako. At doon nakita na dalawang nilalang ang gumagambala sa akin. Isang babae at isang lalaki. Sabi ni Mang Junior, natipuhan daw nila ako. Ako raw ay gusto nilang isama. Nung tanungin namin ang may-ari ng bahay, doon lumabas ang nakakakilabot na katotohanan. May kambal na namatay dyan. Isang babae at isang lalaki. Simula nun, wala nang tumatagal na umuupa sa bahay na yan. Ang sabi ng may-ari ng paupahan. Dahil sa takot, nagdesisyon kaming tapusin na ang kontrata. Pero habang nandun pa kami, Hindi na ako tinigilan. Halos mapabayaan ko ang trabaho ko. Halos mawalan ako ng lakas. Ngunit nang makalipat kami sa bagong bahay, doon na lang tuluyang nawala ang lahat ng kababalaghan. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Tolmox. Ako po si Nika. Kayo ba? Naranasan nyo na bang masapian? At kung oo, paano nyo ito hinarap? God bless po sa inyong channel and more power. Mapagpalang gabi mga kaibigan. Ako si Tolmox. At ngayong gabi ay isang kwento ng paupahan ang ating maririnig. Ang kwento ng katahimikan na unti-unting nauwi sa kilabot. Ito ang kwento ni Lisa, isang babae na may paupahang bahay na hindi niya alam may umuupa pala sa kanya na hindi na tao. Ako si Lisa, dalawamput walong taong gulang. Mana sa nanay ko ang maliit naming paupahan sa Bacoor, Cavite. Tahimik lang ang lugar. Puro pamilyang simple. Walang problema, walang ingay. Hanggang isang araw, may lumapit sa akin na babae. Magandang hapon po, ang sabi ng babae. Maputla siya, may mga nasa kwarenta siguro. May suot na itim na bestida at mahina ang boses. Ate, p- pwede po ba mag- magpaupa ng kwarto? Mag-isa lang naman po ako. Tahimik lang po ako, hindi ako istorbo. Ang sabi ng babae na mahina na parang pagod na pagod ang boses ni Aling Rosa, ang babaeng uupa. Tahimik, magalang, may dalang bag. At dahil maayos ang kausap, pinayagan ko. Kinagabihan, lumipat siya at doon nagsimula ang lahat. Tatlong araw pa lang, lumapit na sa akin si Mang Boy. Isa sa matagal nang umuupa. Lisa, may kasama ba sa kwarto si Aling Rosa? Ang tanong ni Mang Boy. Wala po. Bakit po? Eh kasi gabi-gabi alas dose, may naririnig ako nag-aaway. Boses ng babae at lalaki. May kalabog, tapos tumahimik ulit. Ang sagot naman ni Mang Boy.
Kinabahan ako pero sabi ko, baka nananaginip lang siya. Hanggang isang gabi, ako mismo ang nakarinig. May umiiyak na babae sa loob ng kwarto. Kasunod ang kalabog. Parang may bagay na nahulog. Lumapit ako. Nakakandado ang pinto. Pero bukas ang ilaw sa loob. Kinabukasan, tinanong ko siya. Rosa, may bisita ka ba kagabi? Ah, pasensya na po. May bisita lang po ako. Ang sagot at mahinang boses ni Aling Rosa. Pero wala naman akong nakitang pumasok o lumabas. At gabi-gabi, mas lumalakas ang mga ingay. Isang gabi, nagising ako sa ingay ng mga aso. Tahol ng tahol. Sabay may tunog ng paa. Mabigat, mabagal, at dumadaan sa labas ng bintana ko. Nang silipin ko, may anino ng babae. Nakaitim. Papunta sa kwarto ni Aling Rosa. Kinabukasan, tinawagan ko ang mga pulis. Binuksan nila ang kwarto at ang bumungad sa amin. Walang tao, walang gamit, walang bag. Pero ang sahig, may mga patak ng natuyong dugo. At sa pader may nakasulat na pangalan gamit ang itim na uling. Rosa. Yan ang nakasulat sa pader. Kinabukasan, dumating si Lola Mercy. Matagal nang nakatira sa kabilang kanto. Iha, may umuupaw sa inyo? Si Aling Rosa ba? Ang sabi ni Lola Mercy na mahina at nanginginig. Oo po, kilala niyo po. Ang sagot ko naman kay Lola Mercy. Anak, huwag kang magtataka. Pero si Rosa, patay na. Ha? Pa- patay? Gulat na gulat ako sa sinabi ni Lola Mercy.
Namatay siya tatlong linggo bago ka pa niya pinuntahan. Nasunog ang bahay niya. Hindi na nahanap ang bangkay. Ang kwento ni Lola Mercy. Nanlamig ako. Naalala ko yung amoy, yung dugo, yung iyak tuwing gabi. Lumapit ako sa pinto ng dati niyang kwarto at bigla itong bumukas. Sa gitna ng dilim, may babaeng nakaitim, maputla, at may paso ng apoy sa muka. Ate, may mauupahan pa ba? Ang sabi ni Aling Rosa na malalim ang boses na parang nagmamakaawa. Dali-dali akong tumakbo palabas. Simula nung pangyayari sa akin na yun, pinasara ko na ang paupahan. Pero minsan, gabi-gabi may mga dumaraan na nagkukwento na sa bahay na yun, may babaeng kumakatok. Tahimik, maputla, at palagi niyang tanong, may mauupahan pa ba? At kung sakaling marinig mo rin yan ngayong gabi, huwag mong bubuksan ang pinto. Baka hindi nangungupahan ang hanap niya. Baka ikaw na ang gusto niyang makasama. Ito po si Tolmox, nagsasabing, hindi lahat ng kumakatok ay tao. Minsan, nakikisuyo lang silang muling makauwi. Kung nagustuhan mo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang takot ngayong gabi. Hanggang sa susunod na kababalaghan, dito lang sa Tolmox, Pinoy Creepy Tales.